Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, good morning, good morning. Iya, mga meses. Ako naman ay tinanghali na ng husto. Maulan na naman ang panahon. Ay, hay. Ligmik na naman ang kapalibutan. Mm-hmm. Parang masarap ay sampurado, mga meses. Ano ba ga? Dito ko lang. Mm. Gagawa akong sampurado. Habang pinapalambot ko pa itong malagkit, ay ako muna mag-iintindi ng mga alaga naming hayop. Kain, kain na, kain na kayo. Mm, sa iyo. Mm, sa iyo. Mm. Baka kayo magbabag pa ha? Kahit tigi-isa nang walan nyo kayo. Hmm. Kain.
Nasaan si
Ginising ko na.
Mababa na.
Mm. Wow! Sarap ng sampurado. Tamang-tama sa malamig na panahon. Kailangan wala namang katantuyo.
Kaya mo lang walang tuyo.
Ito nga pala wala pang asukal. <laughs> Oo, nakalimutan ko.
Ay, hindi mo manalagyan.
Tayo kanya-kanya na lang lagayan eh.
Oo.
Sarap.
Ay, malinis yata naman yata ito.
Purong tableya.
Ano kaya matamis na ito?
Napatamis ka yata.
Ito?
Diba? Ikaw yata yung mahilig sa matamis eh.
Hindi.
Parang marami kang nilagay na asukal. Masarap ha, madami itong tableya.
Ilan nilagay mo?
Walo.
Hindi nga.
Mm-mm.
Oh, grabe ka.
Hindi, masarap pag kulang sa tableya. Matabraw.
Parang may cream yan.
Bilis ng oras, mga meses.
Ah, may dairy cream yan.
Hapon na naman. Ano?
Parang may, may dairy cream.
Dairy cream? Wala itong dairy cream.
Pinag-aano.
Ito yung okoy na hipon.
Ah, okoy.
May harina.
Ah, akala ko eh.
Hindi pa din kami nagtatanghalian.
O, ano na oras na?
Ngayon pala, ang anong oras na eh.
Alas kwatro na.
Ay kami naman ay tanghali na din kumain ng almusal. Ay aking ipipirito pa itong madali lang naman. Ito mga meses, yung inukoy kong hipon nung minsan ay hindi pa ubos. Pinreezer laang namin ay by the aripa.
Yung, yan yung hipong maliliit.
Tihipong, hindi naman kaliitan.
Hindi na, ibig sabihin yung maliliit talagang pang-okay.
Hmm, at aking inano ito. Pin, yung sa food processor. Bin, parang yung bin, ginigiling, pinipin. Pinaikot ko doy. Durog. Hmm.
Pinapas.
Kata na mamahaw. Chong.
Pero ano ah, pero eh, yun may ala, yun na may maski hindi sabihin sa tatay na sinabi na sa sige na.
Tayo kumain mga meses. Kata na. Kumain ka na. Oo. Kababa na nga ang iyo ah.
Ah, ako hindi nakakain. Ako na, nakailan na na yan ako nabusog.
Oh, sabi mo mamahaw ka. Katatapos ko lang maligo mga meses. Late na han eh. Kami ni Chong ay nandito lang uli maghapon sa aming kubo. At maulan. Wala naman pati kaming lakad. Ako ay nag-edit uh, ng mga videos. Pero di pa ako tapos pag-edit mga meses. Marami pang gawain. Kaya, ituloy na yan at nang matapos na ang mga gawain iyan. Diyan lang kayo mga meses at ako lang ay magtatrabaho, hani. Waan naman, ang kalat namin dito sa itaas. Mga meses, anong oras na hani? Mag-alas dose na. Ako'y nahihilo. Kami man din ni Chong ay nag-deliver lang ng pabango doon sa aming pinsan. Ay kami naman ay nilabasan ng alak. Ay hay. Kailangan namang tanggihan namin eh, hindi ba nakakahiya naman. Ay di hala, sige. Kami tumagay. Kaya ba di ako ngayon. At kagaya ng sinabi ko sa inyo, makikilala ninyo ako. Mapapanood ninyo yung totoo. Walang edit. At ngayon, ako'y Leo. Tinamaan ng lambanog na lintik na iyan. Tapang na tapang naman ng alak na aming ininom, pero masarap. Bumili nga ako eh. Dalawang one point five. Dala namin pa uwi.
Bye si Chong uha. Hindi daw siya Leo, kunwari, M M. Si Tia Chari pala, ang may tinda na yung alak, si Tita Chari, kung naaalala ninyo. Kami galing ngayon sa kanila. Si Chong ay may pasok pa bukas. Pero nag-inom! Iigihin mo, maaga pang pasok mo bukas. Mainam na ito. O hala, sige na mga mahisus, kami magpapahinga na. See you again tomorrow. Bye!